Welcome to my channel, another sectional cleaning motivation for you guys. Join me today! So for this day, I was planning na mag sectional cleaning ko sa duha ka cabinets here sa sala with kitchen stuffs. So, gikuha nako ang mga plastic containers na without partners bitaw, walay taklob na. So, kanang mga, di ba kay daghan kay tag like mga food na ginahatag sa atoa, then sometimes every time mag kuan ta, gamit ta, dili na dayon mauli ang mga partners. So, I figured na ga-clutter na gyud siya and dili na magamit ang mga cabinets because ani na mga containers na wala na partners. So, I figured na ilabay na gyud or ihatag na lang gyud ang mga containers na wala na mga taklob since ang ginagamit naman gyud nako kay katong naay taklob. So, mao na siya, gikuha na ang duha ka cabinets, katong blue, isa ka na sa taas, butangan na nato siya og stuffs ni Brian, clothes ni Brian, even kanang orange. Amo na pud na siyang gi-empty para isaka na sa taas. And the rest, amo na siyang gi-declutter para mas easier ang pag-organize. So, I figured na dapat isa lang ka cabinet for kitchen stuff since gamay ra man pud among house. So, inaisa na siya ka at this point, nag-arrange na ko sa mga spoons and fork para ang mga karaan ihatag na nako kay Malin and katong mga bag-o na akong ginagamit. And padayon na gyapon mi og limpyo and lunchtime na na siya, so we figured na mag-eat sa mi ay magpadayon. So na-empty na ang orange na cabinets. And at that time, human na mi og lunch and si Bryle is init-init siya, so manangga sige na siya og duko dira and cold daw kaayo siya. And as you can see, ga-clutter ra gyapon ang mga dulaan sa mga <laughs> bata, which is very normal jud kung naay toddlers. So that's why ako na siyang sa ako ang gipanglimpyuhan na nako and ako asang gitaparan si Kuya Brad kay very init siya ana na time and gipa-rest lang nako siya while ang si Malin is sa taas na siya nagtrabaho, so nag clean na siya sa taas but ako na po diri nabilin sa ubos.
doing some stuffs. And karon kay ako na pud ning ang sectional nako na gikuha naman ang duha ka cabinet, so I figured na dapat dira na lang pud ang ibutanganan sa among sapatos para dili mainitan sa gawas. So kana ako na pud nang gi-declutter. Gi-filter na nako kung unsay pwede ihatag ug ilabay na mga shoes and slippers. And wala na ko nakahuman ana because you know naman, motherhood, dili mahuman-human ang trabaho. Kapatrabaho pud mi sa doorknob sa among CR and there's Babams na gaapil-apil sulod sa CR. Thanks for watching!